Magandang araw sa inyong lahat.
Sir Kenneth, bilang magulang po ng isang special child, alam ko po kung gaano kahalaga mapag-aral sila sa regular na paaralan. Sana po marami pa pong mga paaralan na handang tumanggap at sumuporta para sa mga batang may espesyal na pangangailangan.
Susan, naintindihan naman natin kung ano mga pangangailangan ng anak natin na may special needs. Kaya't lahat ng public school sa ating lungsod ay dapat na SPED ready para matiyak na may pantay na oportunidad sa edukasyon at walang batang maiwan. Sa ganitong paraan, matututo silang makihalubilo, magkaroon ng mas maraming karanasan at maging handa para sa kanilang kinabukasan. Kasabay nito, kailangan din natin magtayo pa ng mga paaralan para sa elementary at high school upang masolusyonan ang overcrowding sa classrooms at maging maayos ang learning environment para sa mga estudyante. Ako po si Kenneth Gatchalian. Makakaasa kayo ng isang lungsod na mas ligtas, mas maayos, at mas maipagmamalaki ng bawat Valenzuelano. Para sa unang distrito ng Valenzuela, we can do more!
Iboto Kenneth Gatchalian para sa Kongreso ng unang distrito ng Valenzuela, number two sa balota.